Inaaral namin ang tungkol kay Margielyn Arda Didal. Pa-comment naman plok kung may error. Ang Pinay street skateboarder sensation. Nakilala siya noong nag-compete siya sa X Games Minneapolis noong twenty eighteen. Isa rin siya sa mga atletang Pinoy na nagbigay karangalan sa atin most recently. Nanalo nga kasi siya ng gintong medalya noong twenty eighteen Asian Games. Wow! Six years ago na yun. Parang bumilis talaga ang oras ano. Tubong Cebu City, laki sa hirap at well-documented nga na bago siya nagsimula sa skateboarding ay nagbenta siya ng kwek-kwek kasama ang kanyang mama. twelve years old siya nang magsimula siyang makurious sa sport. Sa kwek-kwek stall kasi nila ay may ilang skateboarders na naglalaro. Dito niya nakilala si Daniel Bautista, na kalaunan ay naging coach niya sa twenty eighteen Asian Games. Nanghiram lang siya sa mga kaibigan nito ng skateboard. Noong nautusan nga daw siya ng kanyang mama na bumili ng arena pang kwek-kwek, ay nagtaka ang kanyang ina na ang tagal niya daw bumalik. Yun pala kasi ay nag-aantay siya ng kanyang turn para makahiram ng skateboard at masubukan ito. Sa Conclave Park nga sa Cebu, siya naglalaro ng skateboard kasama ang kanyang mga kaibigan. Pero nang magsara ito, nahirapan sila maghanap ng lugar para maglaro. Sa mga abandoned areas at mga kalye nga sila naglalaro nun. Nahuli pa nga sila ng pulis at ng mga sikyo. May pagkakataon pa nga na naban sila sa mga malls. Kaya sa una ay tutol ang mga magulang niya sa skateboarding. Nakalauna naman ay nagbago at sinuportahan din siya. twenty twelve nang magsimula siyang mag-compete sa local tournament sa Cebu, particularly yung mga organized events ni Jason L. Guardo ng G-Concept sa Barangay Tisa, Cebu City. Matapos nito ay nag-compete siya sa tournaments abroad. Nakakuha din siya ng sponsors. Sabi nga kasi ng coach niya na si Daniel Bautista ay mas magaling pa siya kaysa sa ibang lalaking street skateboarder. Nanalo pa nga siya sa isang local boys skateboarding competition. Siya ang unang Philippine skateboarder na makapag-compete sa Street League skateboarding nang maglaro siya sa S L S Pro Open sa London. Natapos siya bilang eighth overall. Naimbitahan din siyang maglaro sa twenty eighteen X Games sa Minneapolis, U S A na kung saan nga siya nakilala. Tapos sa Asian Games ng taon na yon, nauwi niya ang fourth gold ng Pilipinas sa twenty eighteen Asian Games. Siya nga ang naging flag bearer ng Philippine delegation sa closing ceremony. Sa twenty nineteen S L S World Championship sa Rio ay nakarating naman siya sa semis. Siya ang unang representative mula sa Pinas na makagawa ng feat na ito. Kasama si Christiana Means, bigo nga lang siya makapasok sa finals. Pero sa twenty nineteen SEA Games na ginanap sa atin, nag-uwi naman siya ng dalawang ginto. Third place finish din siya sa twenty twenty Tampa Pro Women's Open Finals. Tapos nakapaglaro din sa twenty twenty Summer Olympics sa Tokyo. Tapos sinubukan depensahan ng korona sa nagdaang twenty twenty-three Asian Games sa Guangzhou, China. Hayop World Tour. Nakapasok din siya sa final round pero bigo na matapos ang last three of five tricks dahil sa injury. Gayunpaman, sa edad na twenty-five Years old ay madami pa siyang pagkakataon na magbigay ng karangalan sa bansa. Napasama sa twenty-five Most Influential Teens of twenty eighteen matapos ang kanyang Asian Games win. Naging Asia Skater of the Year noong twenty twenty. Isa siya sa mga skateboarders na nagbigay ng awareness sa sport at patuloy na namamayagpag dito. Ang Pinay Street Skateboarder Sensation. Yan, si Margielyn Didal ay siya plok, Luis Ascona, sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng Makwento.